Mga ka-allaroundhusband, kung saan man po kayo ngayon, gabi man o hapon, tanghali, ako'y bumabati muna sa inyo ng magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa inyo mga ka-allaroundhusband. Ngayon po ay gagawa po tayo ng tubig na may lemon, no? Ayon sa mga eksperto, maganda ito sa ating mga katawan dahil may benepisyo po ito. Ito ay inuming nakaka-refresh po at pangpaganda ng ating kutis, no? Sa ating mga kutis, pampaganda ito. At nakakatulong din ito sa ating mga pagtunaw ng ating pagkain, no? Yung mga kinakain natin at siyempre mga kinakain natin ngayon, yung mga minsan, yung mga mantika-mantika, no? At yung mga iba pa ating kinakain, di na natin alam, no? Dahil sa sobrang sarap ng ating pagluto o pagkain sa labas, yun, ito ay maganda sa ating katawan, no? Nagpapatunaw ito ng pagkain, no? Pagka uminom tayo nito ng tubig na may lemon. At syempre, lalagyan din natin ng yelo kasi masarap yan inumin pagka malamig na malamig, tapos may yelo, may lemon, may tubig, may yelo. And then, nagpapababa din ito ng calories po sa ating mga katawan. Yung mga calories natin, binababa niya pagka umiinom tayo nito, no? Ito yung magandang benepisyo sa ating katawan. At marami pang iba na benepisyo ito sa ating pong mga katawan, no? Sundan nyo lang itong video. At kasi mabilis tayo dito sa ating pagsasalita, medyo mahaba pa yung video. Sundan nyo lang po, pero i-explain ko na po dito, no? Unahin ko na po. Ang pag-una paggawa po nito, kumuha po kayo ng bakingsoda, no? Lagyan nyo doon, kumuha kayo ng bowl at maglagay kayo ng tubig doon at ilagay nyo ng katamtaman lang ng bakingsoda. Pagkatapos ay ibabad nyo yung lemon, siguro mga segundo lang o mga minuto, ibabad nyo. And then, i-slice nyo na, no? Pagkatapos i-slice nyo na ng, yan, ganyan, katulad ng ginagawa ko, ni-slice nyo ng manipis. Pagkatapos ay, ano nyo, ayan, yung video. Bakit natin kailangang ibabad ang lemon sa bakingsoda? Ayon sa mga pag-aaral, makakatulong ito para mabawasan o mawala ang posibleng kemikal sa lemon. Kinukuha ko yung buto para pagka kasama kasi yung buto sa tubig at papait po yung tubig, no? Hindi na natin maramdaman yung pagka-refresh ng ating iniinom. So dapat tanggalin natin yung buto. Pagka tinanggal na natin yan at na ano na Naibukod na natin. Ayan ah. Ayan oh. Nilalagay ko na dyan yung lemon, tapos lagyan mo ng yellow, lagyan mo ng tubig ngayon, malamig na yan, pwede natin inumin. Ayun lang, no? Paki-subscribe ng aking YouTube channel, like and share po. At maraming maraming salamat. Pagpalain po tayo ng Panginoon at patuloy ang siyang mag-ingat po sa ating mga buhay. Thank you, thank you ulit.